Yan guys. Yan ang ating ayusin guys, no. I-restore natin to na bike guys, no. Kasi masira ng kanyang mga ano guys, mga spoke guys, oh. Sira na siya guys. Yan, wala na siyang basket, nakalock pa siya guys. Yan ang kanyang. Tapos dito guys, oh, sa kanyang bottom bracket guys, sira din guys. Kita na yung kanyang bearing. Tsaka dito guys, mga spoke guys, mga rayos na ito. Bali na siya guys. Tsaka ito, sira na. I-restore natin yan guys, no. Yan sa mga gustong matuto guys. Panoorin nyo ito guys. At kung bago pa lang kayo dito guys, no, mag, huwag niyo kalimutan mag-like, share and subscribe sa ating channel para updated kayo sa ating mga tips about bike at motor guys. Ayan. Tapusin nyo hanggang dulo guys ha, para makita nyo guys. Kasi ang gagawin natin ngayon guys, mag ano ta, babaklasin natin muna ito. Okay guys. At ito rin guys ang ating mga tools guys. Ipapakita ko sa inyo guys, no, ang ating gagamitin na tools. Yan ang mga tools na ating gagamitin guys sa pagbaklas, pag-remove ng ano bike sa kanyang mga parts. Yan. Okay guys, mag-start na tayo guys. Yan ang bottom bracket puller guys, no. Ang ating gagamitin para tanggalin natin tong kanyang chain, chain ring arm. Mm, at saka pedal. Yan. Gamit tayo ng adjustable at saka bottom bracket puller. Yan guys. Tinanggal natin yung mga nut at saka yung ano niya. Yan yung arm niya. At saka pedal. Yan guys, no. Tanggal siya guys, no. Tapos may nakakadina pa siya guys. Katingiran lang natin at ang ikating sa ating tools. Yan, madali lang tanggalin guys pag may ganito kayong tools guys. Cutting ang padlock guys, no. Yan. Hmm, tinanggal natin. Tingnan nyo guys hanggang dulo guys ha, panoorin nyo. Huwag nyo kalimutan kasi oh, may nasa kilid ba guys. Tanggalin pa rin natin. Kasi baklasin na natin to lahat. Kasi restore to natin guys, no. Ayan. Hmm, madali lang tanggalin guys. Basta may mga tools kayo. Tingnan nyo kung anong mga tools ang ginamit ko para malaman nyo rin guys. Oh, di ba? Yan. Hmm. Tsaka fifteen.
Or fourteen, kasi depende sa nut yun. May fourteen, may thirteen, may fifteen. Kasi kadalasan guys, thirteen at saka fifteen millimeters. Ayan, natanggal na natin front wheel. Okay. Yan na, pa gilid lang natin na ilagay. Next, dito tayo sa kanyang brake caliper. Tanggalin natin ang tools guys, no? ten millimeters. Hmm, tanggal natin ang kanyang nut. Yan, at saka tapaludo, yung fender niya. Ayan. Kinalawang siya, may butas na siya kasi natanggal na yung kanyang holder. Oh, ayan. Uh, kinalawang na siya. Tiningnan ko siya guys. Ayan, yung cable wire. Tinanggal ko din siya kasi nakakabit pa sa caliper. ten millimeters din, oh, ang tools. Ayan. Okay, tanggalin lang natin yung ano, cable yan sa lever niya. Okay. Panoorin nyo guys hanggang dulo guys ha. Kung bago pa kayo dito guys, huwag nyo kalimutan i-like, share, and subscribe guys. Para marami kayong matutunan sa akin guys, no. Kasi ituturo ko sa inyo guys. Basta panoorin nyo lang yung ng mabuti guys. Ayan, tanggalin natin ang ano, gamit kasi walang ano guys, matagal na siya, ginagamitan natin ng vice grip. Alam nyo naman yung vice grip guys, no. Yan. At saka star screw. Hmm. Napakaganda kapag may vice grip kayo guys. Sa mga matigas, tanggalin yung mga kumakapit na mga kalawang. Ayan, tanggal na yung brake lever. Hmm, brake lever yan. Doon tayo sa kabila guys. Brake lever din. Ang gamit natin is star screw. Ayan, star screw lang mga. Okay. Tanggal na siya. Ayan. Basta, oh. <laughs> Basta tingnan nyo nung maayos ha. Kung paano ko to tinanggal. Yan, naayos ko pa konti yung ano niya, brake lever. Binalik ko lang yung ano, buhat at saka nut. Baka mawala. Ayan siya. Okay. Yan. Next, oh, tingnan nyo guys, wala na siya. So, oh, ano gawin ko dito? Wait lang. Oh, yan. Naghanap ako ng ano guys, para makita nyo talaga yung ano, kung paano ko to gawin. Yan, binaliktad ko siya guys, no. Para makita nyo talaga sa cam, sa camera. Hanap ako ng
Plaster. <laughs> Plaster. Ayan, pinukpok ko guys para madaling matanggal guys, kasi pag hindi nyo pukpukin guys, matigas siya, tas may tendency pa na masira yung tools nyo. Open wrench na ang ginagamit natin yan guys. fifteen millimeter. May fourteen din, may thirteen. Oh, ayan. Hmm. Gumalaw na siya guys. Kita nyo naman guys, gumalaw na siya guys. Ayan.
Baliktad.
Hmm. Gumalaw na siya guys, no? Nakita nyo naman guys. Ganyan lang siya guys, mag ano. Tanggal, basta sundan nyo lang guys tong ano guys ha.
Kaya pala guys, dito ang nasa dito guys.
Ang ano niya guys ha, baliktad siya guys. Yung sa dati pa, kasi dati yon nakakabit, baliktad yung pagkakabit nila.
Baliktad talaga guys.
Kaya baliktad yung pagkatanggal natin.
Left ay fifteen dapat. Right na dito guys.
Ganyan. Pero pag magbalik kayo guys, dapat nasa right kayo guys, kasi left, left yung nilagay niya dan sa arm.
Left ang ilagay baliktad.
Huwag yung kalimutan guys, right side yan guys. Sa right side yan. Dapat right R yung nakalagay sa pedal. Yan, ginamitan natin ng bottom bracket puller. Hmm, ganyan, magtanggal guys. Panoorin nyo talaga guys. Ayan, tanggal na siya. Ano siya guys, no? Hindi nasama ang kanyang, nasama pagkatanggal yung chainring kasi yung kanyang bottom bracket is star. Star axle siya. Ayan, din na tayo sa ano, sa panghuli. Tinanggal natin yung nut sa chain wheel, ah, chain wheel, rear wheel tayo. Ang gamit ng ano, tools guys, fifteen millimeter guys. Open wrench kahit ano, basta open wrench yan, gagamitin nyo. Yan. Madali lang ito guys, basta may mga tools kayo. Sundan nyo lang tong ginagawa ko guys. Kung anong mga tools, o pa, saan, saan iikot. Kasi pag baliktad guys, hindi nyo matanggal. Ayan guys. Hmm, ganyan. Tinanggal ko yung stand niya, center stand. Okay. Oh, may nagtanong yung ano ko. Hmm, mga, kaya kinuha ko yung front wheel. Hmm. Yan guys. Panoorin nyo guys hanggang dulo guys, kasi may matutunan din kayo dito guys. Kaya kung may tanong kayo guys, mag-comment kayo sa baba guys kung may mga katanungan kayo.
Yan, tinanggal ko ito yung chin, kanyang chainring guys. Iba to siya guys, kay Japan surplus ito na bike. Ang kanyang stock pa guys na chainring is star. Star na siya na axle. Star axle. Kaya star chainring din ang kanyang butas sa center. Ayan. Kinuha ko lang yung ano guys, lock niya. Sinisil ko lang ng flat screw. Pinukpok ko siya. Kasi may lock siya guys para matanggal yung ano, chain cover niya. Para makuha natin ang chain cover. Ayan. Yan ang chain cover. Sinubukan ko magkatingin yung ano guys, kadena, pero <laughs> hindi ko tinuloy kasi ano, pagtingin ko guys, ang ganda pa ng kadena niya guys. At saka matibay siya kasi D I D Japan surplus. Kaya buti na lang di ko na putol. Yan, tiningnan ko siya. D I D siya guys. Kaya <laughs> hindi ko tinuloy pagputol. Yan, hinanap ko lang yung ano, kanyang lock chain joint para matanggal ko. Ayan. Kasi masayang pag ano, i-cutting natin, putulin, masayang, ang sayang talaga. Yan. Oh, binalik ko siya guys. Oh, hindi pa nabalik kasi tanggalin ko pa. Naipit lang siya. Ayan, doon sa ilalim. Kaya inano ko ng tawag dyan, flat screw. Kasi maganda yung kadena niya guys, ang tibay-tibay talaga, D I D siya. Original D I D Japan. Ayan. Binunot ko na. Oh, tanggal na siya. Butas na kasi kinain ng kalawang. Basta kainin ng kalawang guys, sigurado butas talaga. Ayan, tinanggal natin yung ano guys, no. Brake, band brake. Ang tawag sa iba dyan, brake drum. At sa amin, band brake or brake, brake drum, ganyan. Inubot ko lang yung ano niya, cable wire na nakalagay doon sa brake drum. Ayan na, tanggal ko na. Binaliktos ko na siya guys. Lukot-lukot na. Ayan. Tapos, kuha tayo ng star screw. Hmm, tinanggal lang natin yung naka sa kanyang holder, no, ng brake drum.
Ayan. Para oh, matanggal natin yung ano wheel. Ayan na, tanggal na. Maganda siya guys na guys, surplus kasi guys, matitibay talaga. Ang diferensya lang niya guys, no, ang spoke lang siya, spoke. Kasi hindi na ano, pwede kasi dami na kalawang. Okay, next natin gawin, dito tayo sa ano, tanggalin natin tong kanyang bottom bracket, yung axle na nakakabit. Kasi palitan din natin ng bearing kasi sira na yung bearing. Pero yung axle guys, balik lang natin kasi matibay pa siya, star original, pero hindi natin mapalitan kasi pagpalitan natin yung bottom bracket niya, kasama na rin yung ano, palitan mo rin yung chainring niya set kasi star to siya, bottom bracket star ang kanyang ano type. Kaya kung mag-change ka ng ano dito, bottom bracket, mag-change ka rin ng chainring. Kaya ibalik natin to siya, ibalik lang natin to ang ating ilagay lang dyan na dagdagan yung bearing lang kasi yun lang ang sira. Ayan. Tanggal na natin, oh. Ayan. Hmm. Pinunasan pa natin guys <clears throat> para matanggal yung dumi. <laughs> Next natin, kuha tayo ng tools. Tanggalin natin tong ano, tapalodo, yung fender niya. Ayan, silsil ko guys kasi kinalawang siya, kumakapit na talaga sa body. Kumapit na siya sa body, no? Yan, hindi ko maala. Kaya kinater na lang natin. Ayan. Hindi ka, sabi ko, hindi ka madala sa mainhinang usapan. Dito tayo sa paspasan. <laughs> Ah. Ayan. Sinilsil ko na naman. Kasi di pa matanggal. Ayan na. Kahit anong paraan, nilagyan ko pa rin ng vice grip guys, no? Kasi matigas siya talaga kasi ang ano niya dan not, hindi na siya malagyan ng tools kasi napanas na. Kinain ng ano, kalawang. Ano? Ayan. Kaya sinisilsil lang natin gamit ng flat screw. Ayan. Hanggang matanggal siya. Hmm. Hindi pa rin, ayaw pa rin. Matigas siya talaga guys. Matigas ang kanyang ulo. <laughs> Basta kalawangin na. Yan ulit. Katiri natin ulit. Bang. Matigas ka talaga. Yan. Silsilin na naman natin. Oh, tanggal na. Yan guys, kumapit siya talaga guys. Hmm, yan na. Hmm, lagay lang natin ito, no. Yan. Next tayo. Ano, tingnan ko yung ano guys. Yung sa ibaba ba. Yan. Yung, dito tayo sa saddle at saka yung kanyang seat post. Yan. Ang tools na gamitin guys diyan guys, no, thirteen millimeter. Yung iba naman may fourteen at saka fifteen, pero kadalasan thirteen millimeter ang kanyang nut na tools gagamitin. Ayan, kasi matigas na to siya tanggalin guys. Ginamit ko na ang tamang mga, mga pamaraan ko guys. Kasi ang tigas-tigas tanggalin, no. Ayan, ikot-ikot ko lang siya yung sa ano, para matanggal yung kanyang seat post. Kasi ang kapit-kapit talaga ng kalawang. Ayan, ikot-ikot ko siya guys. Ayan. Gamit ang aking lakas guys. Binuho, ano na ko na. Binigay ko na lahat. Ayan. Kasi ang ano, ang tigas. Okay. Oh, inikot ko. Yan. Sa wakas, tanggal na rin. Ayan, natanggal na natin yung ano guys, seat post. At saka saddle. Next. Papakita ko sa inyo guys, dito tayo sa ano. <clears throat> Tanggalin lang natin tong ano niya, yung gulong dito sa wheel. Ayan.
Pabasa nila
Ang dami ng ano guys, so binaklas ko guys ng mga parts niya. Hmm, dito na tayo sa gulong. Gamit lang tayo ng ano guys, panikwat, no. Kung wala yung panikwat, mga ano, gagamitin flat screw. Basta i-control nyo lang nyo guys, no, yung ano, pagka ano nyo, pagtanggal na hindi masugatan yung interior. Kasi pag masugatan, yari kayo, buslot. Hindi nyo na magagamit yung interior. Magbu-vulcanizing na din kayo. Yan. Pag ma, ano na ko na siya guys, tinanggal ko na yung ano, yung gulong. Oh.
Ayan, kasi putulin na natin yung mga spoke niya kasi palitan natin yung spoke. Ayan, tanggal na siya. Kasi sira talaga mga spoke, dami ng kalawang, putol na yung ano spoke. Yung ibang spoke, naputol na. Hmm. Doon ka lang sa gilid. Kasi yung isa na naman, tanggalin lang natin tong gulong niya. Ayan, tinanggal ko siya. Kasi kunin natin tong ano, yung rim. Hiwalay natin yung rim at saka yung hub. Kasi palitan natin to ng ano guys, no, bago. Bagong spoke. <laughs> Ayan. Mas maganda guys, gagamit kayo ng mga panikwat guys. Ang gamit guys, flat screw lang guys, flat screw. Ayan. Madala na pagkamayin guys, no. Kinakamay-kamay ko na lang. <laughs> Ayan na. Parang minasage-massage ko na. Ayan. Natanggal na sa wakas. Hmm. Binalik lang natin yung ano, interior niya doon sa ligid, sa gulong. Ayan guys, tingnan ko guys, baka nabutas. Wala pa naman. Okay, next guys. Dito tayo sa ano, yung anong tawag diyan? Yung band brake ba? Tanggalan natin yung band brake para ano, hmm, di, di ko madala guys, kaya sinilsil ko na lang. Ayan, gamitin ko na ng silsil rinse, flat screw, at saka martilyo. Tinanggal ko yung ano niya, drum na kanyang brake. Oh. Nikot ko siya kasi may dalawang butas to, doon mo yun eh, tama yung ano, flat screw sa kanyang butas. Ayan, nasira na talaga yung tools ko. Ayan na siya. Hmm, pupukin nyo guys, no. Kailangan may flat screw rin kayo na pang ano, or silsil. O da, maganda pag may tools kayo guys. Na ano, yung pag Band brake na tools. Hmm. Ayan, tanggal na siya. Next natin gawin is mag-cutting na tayo. Ayan. Putulin na natin yung kanyang mga spoke. Hmm. Ayan, pinutol ko na yung mga spoke niya. Ayan guys, madali lang putulin guys yung mga spoke niya guys. Oh. Ang dali lang naman putulin. Maganda rin guys, bili kayo ng mga ganyan guys kung nagustuhan nyo ito guys, yung mga ganyan na tools. At paalala guys no, mag ano kayo guys, para makatulong din kayo sa akin guys ba. Kasi mutabang po ko sa inyo para matulungan din kayo sa aking mga video. Huwag nyo kalimutan guys no, mag like, share, and subscribe. Yan. Ayan, naputol ko na. Yan, tinanggal ko lang yung ano, mga putol-putol na spoke dun sa kanyang rim. Ayan. Hmm. Tinanggal ko siya isa-isa. Kasi guys, pag na ano kayo guys, nasugatan kayo ng spoke na to guys, kasi ang talim-talim niya man niya guys. Masakit yan kasi kinakalawang na talaga. May titanos na yan pag nakasugat. <laughs> Kaya dahan-dahan kayo ha magtanggal kapag mga ganyan na kalawang na. Yan, tanggal na yung isa. Dito tayo sa hub, mayroon na tirang ano, spoke na nakakabit. Tanggalin lang natin dun sa kanyang hub. Yan, rear hub yan guys, no? Yan ang panghuli na hub. Yun ang inuna natin kinating. Yan, may sprocket siya. Japan surplus, matibay talaga. Ayan, next doon tayo sa front na naman. Katingin lang natin itong mga spoke niya. Ayan. Ayan guys. Pinutol ko siya. Kanyang mga spoke kasi ano na. Medyo ano tawag sa aming tawag yan, gabok na. Madali lang ano maputol. Hindi siya magagamit kaya kinating ko na rin tuloy para palitan ng bago. Ayan. O, ganyan lang siya guys, no? Mag-remove ng mga parts sa bike. Japan surplus. O, kunin lang natin dun sa kanyang hub yung mga putol na mga spoke. Tanggalin natin.
Yan. Guys, paalala guys ha, huwag niyo kalimutan i-like, share, para makatulong naman kayo sa akin guys. At nagpapasalamat din ako sa inyong panonood guys, no. At sana guys, i-ano to nyo guys, i-share para sa mga baka may gusto matuto tulad ng ganito guys. Makatulong rin naman kayo guys. Kasi dito sa atin guys, magtutulungan lang naman tayo guys, no. Nagsishare din kami ng mga tutorials, mga tips. Di pang may makapanood guys, mm, ganito lang pala gawin. Oh. Kaya share nyo na to guys, itong video para baka makatulong din kayo sa mga nangangailangan. Kung hindi kayo nangangailangan ito, baka may ibang nangangailangan ng ganitong mga video. Kaya para makatulong kayo, no, i-share nyo na lang. Dadami pang blessings na babalik sa inyo. <laughs> Ganyan lang, give and take lang tayo guys, no. Yan. Kasi kami dito guys, nag-ano kami, nagtuturo ng mga about bike at saka motor. Yan. Oh, yan na guys, talaga, talaga na yang tapos na talaga. <laughs> Ayan, oh, yan ang mga binaklas ko, no. Yan, kanyang brake drum, hub, chainring, fender, lever, rim set, kanyang yantas, rim, yan, pedal, kadena, spoke, yan, chainring, oh, yan kanyang back seat, ayan na lahat. Ayan na siya guys. At maraming salamat sa inyong pagpanonood. At huwag niyong kalimutan i-like, share, and subscribe sa ating channel.